Luto na itong ginataang gulay, mga kamovers, oh. Wow, di ba? Thank you, kaon na.
So what's up mga kamovers? For today's video, mga kamovers, no? Kay magluto dai ko og pangpaniudto, mga kamovers, no? Giluto na ko karon, mga kamovers, no, ang paborito na kong ginataang gulay. So matik, mga kamovers, luto din ta. Buak ni taglubi diha, mga kamovers, kinuha na og gahapon sa uma. So let's go na, mga kamovers, nabuak na na. So kagod na dayon ta, mga kamovers. Mano-mano nga kagod para lami ba. Ana ra na, mga kamovers. Kusog ginam kagod si kamovers ay so matik. So mga kamovers, luto tag lamion nga sudan karon, mga kamovers. Paborito gina ko ng ginataang gulay, mga kamovers. Grabe. Kay lami jud kayo, mga kamovers, no. So let's go na, mga kamovers. Human na na nato. So pagdali diha. Aw. So human na, mga kamovers, no. So let's go na na. Ato na dayon ang so, butang tubig, mga kamovers. Nya ato na ng kumuton, mga kamovers. Kumuton na nato na. Let's go na. Kumot na ta na, mga kamovers. May panglubi na kumot. Agoy. Bad. Aw. <laughs> So let's go na, mga kamovers. Mga na siya, mga kamovers, oh. Ato na na nakumot da, mga kamovers. Kumot nagtarong, mga kamovers, kay para mapuga nato ng unang gata, mga kamovers ba. So wala na atong unang gata, mga kamovers. Ato din nang ibutang sa baunan, mga kamovers, kay ato nang i save niya, mga kamovers, no. Makimama na to pang ipanghuli, mga kamovers, ang unang gata kay para creamy atong ginataang gulay, mga kamovers. Ana na siya diha, mga kamovers, di ba? So let's go na, mga kamovers. Oh, lami na kayo na, mga kamovers, ha. Gata pa lang daan, mga kamovers, lami na kayo. Ah, murag ako agoy <laughs> mananap. So mga kamovers, pagka na, mga kamovers, ang ikaduhang gata, mga kamovers, no. So mao na nang ako ang iuna og sabaw, mga kamovers, kanang ikaduhang gata, mga kamovers, kay mao na atong himog sabaw niya una para lami kay atong kuan, mga kamovers, ginataang gulay, di ba? So mao na atong himuon, mga kamovers, og unang gata, pangunang gata para sa atong lat-an nga kan dinosaur. Ay, joke lang. Lat-an na kuan kalbasa. Let's go na na siya, mga kamovers. Ato na nang dali-dali. So mao na na samtang dito sa to, mga kamovers, no. Ako na itong gibutang sa kaldero, ako nang giplastar na akong mga pangsagol nga gulay, mga kamovers. Lami ka na mga gulaya, mga kamovers, oh. Muna pangsagol nako. So diha, mga kamovers, ako nang giuna og hiwa ang kalbasa kay mao man ay dugay-dugay malata, mga kamovers, no. So mao na tong unahon og ako na nang gihiwa diha, mga kamovers, kay para atong malat-an na siya una. So let's go na. Dali ra nata, mga kamovers, matik na mga kamovers. Ano, nakakugihan si kamovers. Ginsa man na akong masawa pohon, lutuan yung tika gulay. Kumukaon ka gulay.
So mga kamovers, humana na to nag hiwa ng kalbasa diha mga kamovers. So matik, let's go adto na ta dito sa abuhan ron. Paabuhan na dayon ta. Mana ako na nang gilunod diha mga kamovers, no, ang sabaw nga ikaduhang gata kana kalbasa mga kamovers. Ato lang hulaton para malata na siya mga kamovers, no. Sa ana itarada diha mga kamovers. Ug ako na po nang gipangkutlo ng batong diha mga kamovers. Ako na nang gikutlo. Kay mao po na atong isagol, no, isagol po nato na siya mga kamovers sa atong ginataan. Siyempre matik ginataan akong giluto, di man ginisa. So mga kamovers, ato na nang gipaspasan dihag maayo mga kamovers kay para makakaon na ta. Paniudto dani akong pagluto ani mga kamovers, no, paniudto dala panihapon kay siyempre gidaghan-daghan man ako, dala panihapon na para di na ta magluto panihapon. Kapos sige luto eh. Kung kaya na to na, kung kaya palagi na pamahaw mga kamovers, ah. Pwede pa kayo, pero siyempre panihapon rin ako to mga kamovers, ana ra man na. Oh, let's go. Mana batong beans na pod mga kamovers, no. So kana din mga gulaya mga kamovers, gipalit rin ng papa 1 part 1 part kay wa naman tay gulayon ani mga kamovers. Kung mamalit talaga mga kamovers, mahal kayo mga kamovers, pero mamaligya barato kayo. Mananap jud kayo mga kamovers, pero okay ra na. So ato na nang pangkutlo diyang beans mga kamovers kay mao na ikaduhang sunod na to nga ilunod mga kamovers sa atong ginataang gulay nga lami-lami. So man na mga kamovers, let's go na. Okay kayo. So mga covers, pagka na to mga covers, nag-iwa na kog naghiwa na kog mga lamas mga covers, no. Ano mga lamas mga covers, luya, bombay og ahos, ato na nang ibutang sa atong kaldero para lami na kaayo ang ato ang gigitaang gulay. So mga covers, sulaton na po nato na diha mga covers kay pa man nalata ang kuan kalbasa. So kay pa man nalata ang kalbasa mga covers, no. Ako na po nang gikutlo ng dahon-dahon na mga covers, kana nga dahon kay ang alagbati o alugbati o unsa bay tawag nila ana, alagbati may tawag namo. So ako na nang gipangkutlo diha mga kamovers kay mao po na atong panglas nga sagol, no, panglas nga sagol kauban sa kamunggay. So lami kay natong gulay mga kamovers. Saan na gulay mga kamovers, healthy kasi kamovers, abti kayo, no. So ang gwapo kasi kamovers, <laughs> ah, joke lang. So mga kamovers, kuha na po na ako ng kamunggay. So haros na punta mga kamovers, no. Matik na na siya mga kamovers. Kamunggay na pod kay kana ang kamunggay mga kamovers, daghan kinag vitamins, sama sa vitamins niya, vitamins nako, aw. Unsa ko, no. <laughs> So mga kamovers, vitamins, vitamins, wa na ni ifik-ifik nga katawa to mga kamovers, tinud-an na ini. Bahala way ganahan niya atong trabaho. Basta ako ganahan, mao may lingaw na to ani. Kay wa man tay laing lingaw, di ba? So man ako karos diya mga kamovers. So matik na mga kamovers, ako nang gilunod na ang Batong ug ang beans kay nalata naman ang kalbasa mga kamovers. Ako na na siyang gilunod siya mga kamovers. Matik na na siya mga kamovers. Ato na nang gilunod kay para makakaon na taron taod, gutom kaayo. Bahalag-balag ko voice over mga kamovers, basta naka voice over ko, matik na. So hulato na nato na siya mga kamovers. So mao na mga kamovers no, naluto na dito ang ato ang batong og beans. So gisunod na akong mga dahon mga kamovers, ang alagbati. Alagbati sunod. Gialagbati na nako da mga kamovers. Ako na lang gilunod da mga kamovers para na anay lasa. Pero gitimplahan na na ako na mga kamovers no. So ako na lang gilunod na ang last. Adi pa nila last kamunggay mga kamovers. Ang last din nato mga kamovers nga ilunod diha, siyempre ang atong permirong gituno mga kamovers, gipuga nga tuno mga kamovers. So matik mga kamovers, mao na pang creamy sa ato ang ginataang gulay. Woo, pagkalami-lami mga kamovers, dabis-dabis kini atong gulay mga kamovers ba. Di gini basta-basta hurot kining kanon nga mais mga kamovers. So ato nang takluban ug ato na nang hulaton mga kamovers para maluto na. Let's go. Maluto na na mga kamovers, kakaon na gyud ta ni mga kamovers og lami ang sudan.
Luto na atong ginataang gulay mga kamobers.
So mga kamovers, luto na, abrihan na nato na.
Wala mga kamobers, matik na siya mga kamobers.
Wow!
Oh.
Luto na ang atong ginataang gulay mga kamovers.
Pagkalami mga kamobers, luto na mga kamobers. Wow!
So na, okay okay na dada. Kalami ang mga kamovers. Uy, lami kay higop og sabaw mga kamovers. Mo gini ganahan ako basta makaon ko mga kamovers, basta na sabaw, lami kay akong kaon mga kamovers. Mo ni tirada da. So, mga kamovers, matik na. Naghabwa na ko, nagsukad na ko. Kay mukaon ako mga kamovers, kay piti nang gutuma. Sa tawa mga kamovers, lami sa sabaw, lami sa gulay mga kamovers, grabe. Di mabangbang pagkalami-lami gyud. Lami kay mga kamovers. Sus. Wow, paibog pa. Oh, what the? What the? What the? Thank you. Thank you Lord sa akong giluto nga gulay. So kaon na ta mga kamovers, wa na plastar na sa kamovers. Mate, kaon na na. Ana ni tirada da. Kaon na na da mga kamovers. Kaon na, kaon na, matik na. Oh, sus, pagkalamis kanon mais. Ah, nya sabaw, asa ka mangita ana. Di ka na murta sa kaldero. <laughs> Basta si kamovers mo kaon, hurot na sa kaldero ba. <laughs> Pero bitaw, lami jud kay mga kamovers oh. Tanawa ni paghungit oh, tanawa tayo tayo pa na kay init kayo. Gisingot ko kinaon mga kamovers oh. First bite. Woo, second bite. Thank you. So mga kamovers, piting lami sa sabaw. Silihan din ako na mga kamovers no para lami og gisingot kog maayo mga kamovers. So wa na mga kamovers. Lami na kayo na. Di gina basta-basta makakaon tag gulay nga ginataan kay paborito gina ni kamovers. Pitig ang lamia. So wa na. Gitilok nagmaayo. Wa na gyud. Wa na nabilin.
Ug bilinan din akong iring diha mga kamovers kay igutom pud taon kay na mairing na saag diha sa mga kamovers. So let's go na mga kamovers, pitil lang lamia. Salamat kaayo. Thank you Lord sa pagkaon, busog kay ko. Thank you.